Tos na gyud ni. Wala gyud ni ma ipusle. Volvo E W one seventy. Kumatos ang unit. Ayaw nang magtrabaho. Yan. Start na. Di daw. Ayan. Wala talaga, brown out. Kahit travel, walang function. Ayan guys, trouble natin ngayon. Toy! I-kuan daw. I-on daw ang safety. I-off. I-on, i-on. Okay. Bira. Muna na. Kuha na sa imong R P M, may baba sa. Safety on! So ayan na guys, wala talagang gumagalaw. Dito tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ito trouble natin to ngayon. Ayan guys, kumuha tayo ng upuan para papatungan natin. Dito muna tayo sa mga solenoid.
Kuha muna tayo ng tools guys. Yung Volvo natin, E C one seventy W na nakumatos. So ang history nga pala nito guys ay nagpark lang ito, nakatambay ng ilang araw, tapos yung isang unit nila dito sa project ay may pumutok na hose at wala silang spare na hydraulic, kaya dito sila kumuha. So ngayon na, nang kailangan na nilang gamit, kailangan nila itong pagalawin yung unit, ito na ang nangyari, nakumatos. So para sa mga beginners guys, so kahit ako, akala ko mga solenoid yung problema, kaso wala namang problema sa electrical. So ayan, papakita ko sa inyo kung saan ko kinuha yung trouble. So yan guys, galing dito, papunta dito, may supply naman. Kaso, itong block na to, to, mahina yung hydraulic na pumapasok, kaya nag-bleeding muna ako dito, tapos tinesting namin. So yun pala, ang nangyari, wala, hindi siya, hindi siya makakagalaw kasi walang nakasupply na hydraulic dito papunta doon sa kanyang ano, control valve at saka sa kanyang pilot control valve. So ayan, dito ko lang kinuha, nag-bleeding na ako guys. Yan nga oh, may tumutulo pa. So sana po may matutunan kayo sa video ni Pobreng Mekaniko at sana naman may matulungan ako dito sa video na ito ng mga baguhan. So yan guys, wag muna yung basta-basta lang tayo tatanggal ng mga pyesa at mag ano, magtitesting na magpalit kasi sayang din naman yung pera ng ano eh, ng may-ari. So yan guys, that's all for today's video. At sa lahat po ng bago pa lang sa channel ni Pobreng Mekaniko, please don't forget to like, share, and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para po maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ni Pobreng Mekaniko. So yun lang po for today. Maraming salamat. So ayan na guys, titistingin na natin yung unit. Tingnan natin kung okay na ba lahat ng function. Yun. So ayan guys, para sa mga baguhan dyan. So ayan guys, try, try nyo muna. Huwag muna tayong papa, magpapalit, magdesisyon na magpalit ng mga pyesa, lalong-lalo na sa electrical kasi naman wala naman talagang problema doon kanina. Kaya nga yun ang pinagtataka ko sa unit, bakit ayaw gumalaw. So nung sinabi na sa akin yung ano, history ng unit, na good naman pala ito nakapark dito, kaso lang tinanggalan nila ng hydraulic kasi inilipat sa kabilang ano, inilipat sa kabilang unit. So gano'n na, nakapag-troubleshoot na tayo ng maayos. So yan guys, good na lahat. Wala nang problema. Ayan.
Malakas na yung backhoe natin guys. At saka ano na, malakas at maliksi na. Ayan, kapangsyon na lahat guys. So yun lang, nakuha lang sa bleeding to guys. Kahit ako, nasorpresa nga ako na meron din palang ano, meron din palang mga ganitong circumstances na mag-trouble yung unit, ayaw gumalaw, lalong-lalo na first time ko to guys sa Volvo. Yan yung naging experience ko ngayong araw. Ayan guys. Maganda na yung galaw ng ating unit guys. Ayan. Ayos na raw, sabi ni Mister Sitoy, ang kaibigan kong Muslim. Oh, Foreman, Four, shout out. <laughs> Dito tayo ngayon sa ano guys, sa Makilala, dito sa may New Israel. Ito yung area nila. So, yan guys. That's all for today. Thank you. At please do like, share, and subscribe sa channel ko guys, lalong-lalo na sa mga bago pa lang sa channel ko. At sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat po sa inyong lahat.